Mga kabayan, nandito po tayo sa Mother Mary Inn at ito po ang bumungad
Sa ating bintana,
ang napakagandang tanawing ito. At parang may kuweba pa ata sa baba. Ito po ang ating huling araw dito sa Sagada. Kaya't sasamantalahin po natin na mamasyal sa iba pang mga tourist attraction dito. Naglalakad po tayo papunta po sa Shrine of Sagada na isa sa mga tourist attraction dito. Bahay na para bang nasa mga fairy tales. Nakasama mo si Peter Pan. Yan. Paakyat po tayo dito. Oh. Ang Hobbit House. Mga kabayan, parang naligaw po tayo. Wala po ang ating mga kasama dito. Hoy, nasaan kayo? Hoy! Nonoy! Naligaw ata ako! Naligaw ako! Ito po ang Shrine of Sagada mula sa itaas. Baba na po tayo mga kabayan. Puntahan na po natin ang ating mga kasama. Ay, dito po tayo. Yan. Ganyan ang mga kwarto. Bilog ang pito.
Tama natin.
Ngayon po mga kabayan, ay paalis na po tayo sa Shrine of Sagada. Ang pupuntahan naman po natin ay ang Sagada Pottery upang malaman po natin kung paano gumawa ng palayok. Palayok na sinaunang kasangkapan sa pagluluto ng sinaunang sibilisasyon. Nakaramdam na po tayo ng gutom at pupunta po tayo sa restaurant ito upang kumain. Bago po tayo pumunta sa Sagada Pottery. Pumunta na po ang aking anak upang magtanong at malaman natin ang presyo ng pagkain doon. Mga kabayan, tayo po ay nawaw mali dahil ito po pala ay hindi isang restaurant, kundi isang private vacation house. After fifteen minutes later, narating na po natin ang Sagada Pottery.
Thank you so much. Ingat po kayo sa
Yan.
Nine ka no? Group one and two.
Yan.
Dua nga grupo.
Dua nga grupo?
Oh, win.
Sige.
Nine. Ano?
Sige, ako. Ah, Jay group mano kay mano kay iti grupo yo.
Ah, group me upat. Ay,
Upat. Sige, dito man dito.
O dito,
oh, when upat.
Dito eh.
Including that kid.
When?
So,
Pa, lima ah.
uh, the kid.
please come over.
One, one. Sige, sige.
Dito na.
Yan.
Okay.
Kahit tumayo na lang ako.
Mano kayo iti grupo yo? Nga mangmangged ditoy. Iti pottery, nagrugi iso na iti year two thousand. Iti clay mi, aga pumut lang ditoy. Ngumhan na kahit nga sawon nga, uray ayan na pangkitaan mi ket mabalin mi nga alaen. Kasapulan nga uh, environmentally friendly tayo, ken hamimot nga bagi, di agongot da. Isu ta kitaan mi to ayan na ti pangalaan nga usto kasla iti road widening, iti tenga na dejay adda ti clay. Isu ta isu ti apan mi alaan, i i iapan mi ditoy tapos ibabad mi.
Ma'am Tessie, ah, yung iba yata hindi yata maintindihan ng Ilocano.
Takasapulan.
Makatagalog kayo, ma'am?
Oo, oo, oo naman po. Akala, kasi na may kinakausap ako dito, Ilocano rin eh.
Opo, yung iba po Tagalog po.
Sila po ang Si, ah, kayo Tagalog.
Tagalog po yung
I'm so sorry.
Sige po.
Buti naman po at nasabi niyo, so sorry about that.
Yes, ma'am. I see the questions in your faces kasi. <laughs> Question mark.
Okay. Sandali lang po. Ayan. Ayan na, ayan. So, ang clay namin nanggagaling dito sa Sagada. Ngunit hindi ibig sabihin na kahit saan namin siya makita, ay pwede namin kunin. We have to be environmentally friendly. Kaya kung saan ang nararapat na kukuhanan, katulad ng road widening, usually in the middle of that mountain that is bulldozed, there can be good clay. So, hahakutin namin dito, ibababad po namin dahil pagkatapos ng babad, kailangan namin siyang salain.
Binibili niyo pa yun, ma'am, itong sapat?
Hindi, hindi na. Eh, siya rin naman na itatapon nila. So, why don't we go and get it for use? So, ganun po yun. So, uh, yun na nga, dadalhin namin dito, ibababad namin. Dahil pagkatapos ng babad, kailangan namin siyang salain. Sinasala namin siya ng dalawang beses hanggat makuha namin ang consistency of fineness na katulad po nito.
May tanong po ako. Lahat po ba ng lupa rito pwedeng gawing ah, ganyan?
Hindi, may iba.
Hindi. Lahat ng lupa, it is soil, okay?
Opo.
Soil siya. Our clay, it's a kind of soil.
Okay.
Kaya hindi po pwede. Pero, hindi lahat ng clay ay pwede. Kasi mayroong black, mayroong red clay. Ang sa amin, yung whitish gray na clay.
Okay po.
Yun. Kasi yung uh, black at saka red clay, yun ang ginagamit nila sa earthenware. Okay, ito na. Ang pottery may tatlong klase. Meron po tayo yung earthenware. Ito po yung low-fired pottery na kagaya ng gaway nila sa Vigan, sa Ilocos Sur, sa Pampanga. Iyon ang earthenware. Yung pwede mong lutuan, lagyan na ng tubig at mga paso-paso. Sa amin po kasi dito, it is called stoneware. It is a high-fired pottery. Bagamat hindi siya pwedeng lutuan, ngunit microwavable po naman siya and food grade katulad ng porcelain.
Ayun. Ngayon, ang gawain namin dito, pinapakita namin ang paggawa with the demo fee of a four hundred pesos for your group and a two hundred pesos for your group. Okay? So, ang unang-una kong gagawin, isesentro ko muna ang clay with the speed of the wheel and with the pressure from both of my hands. Ito po ang centering. Importante na isesentro natin siya para maganda ang kakalabsan ng ating gagawing pot. Pag hindi po kasi siya na-center, we cannot shape it the way we want it. So, first and foremost, kailangan natin siyang i-center. Pagka na-sentro naman po siya, ang unang-unang shape na gagawin natin ay cylinder. Cylinder po naman at cylinder ang nauuna bago natin siya i-shape to another shape. So, para gawin ang cylinder, lalagyan natin siya ng butas sa pinaka-center and then from there, itataas po naman natin ang clay. Kung paano natin gagawin yun, i-compress sa ilalim and then we slide our fingers up to the top. Yan. Ulitin natin para tumaas pa siya. Compress at the bottom and then we slide our fingers up. Up, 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 up to the top, to the top, to the top. Ito na po ang ating cylinder. Ngayon, out of this cylinder, we are now going to shape it to another shape. Sa shaping naman, ang pressure manggagaling from my inside hand. Ang gagawin niya, itutulak niya siya palabas habang tinutulak, tinataas dahan-dahan. Dito naman po sa gitna, itulak nating palab-, paloob, dahan-dahan we will go up, sinusuportahan ng inside hand, at bago naman po sa pinakamataas, tulak nating palabas at magiging what you see. Sa pottery po, it's about feeling. Always feel how thick or how thin so you would know when to stop. So dito, pwede pa po natin siyang palubuin dito sa pinakailalim. And then in here, to balance it. Tapos, dito po, para maging sexier siya.
So that's how far the clay can go. It is a vase, pero pwede po natin siyang gawing water jug. Lagyan lang po siya ng yan.
Hmm, galing.
So from here, pinapa-air dry namin siya ng five days. Five days later, magiging leather dried siya. So ang gagawin ko, babalikan ko siya, ititrim ko siya sa pinakailalim, take all out the excess clay, and then attach the handle. I-dry po ulit namin siya ng isang buwan bago namin siya lutuin at dalawang beses namin siya linuluto. Iyan po ang pottery bowl.
Thank you so much.
Maraming maraming salamat po.
Kung,
Enjoy your stay in Sagada.
kung uh, halimbawa po sa isang tao na zero ang kaalaman, mga gaano katagal pa bago matuto?
Matuto.
Two years.
Two years.
Tagal.
Paano kung gusto mo i-try? Pwede yata i-try dito. Pwede daw po i-try.
Gusto niyong i-try one hundred pesos. Gusto niyong bilhin ang
Gusto mo i-try, Ama?
Oh, okay.
ginawa niyo, nine hundred fifty plus shipping fee.
You try.
At sinubukan na nga ng aking apo ang gumawa ng palayok.
Okay, push, push, push the clay upwards. And by pushing, you are going up. You have to support there. Up, up, up to the top, to the top, to the top, to the top. At the very, very tip, hold it a second, and then release. Whew. One more time. Dito. Push. Go straight up, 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 up to the top.
Yan po, gumagawa po sila ng
Yes, very good.
mangkok.
Good job. Whew. Good job.
Good job!
Now,
Okay, can you take a picture with Lola? One, two, three, go. Yes. Okay po, thank you.
okay, thank you. Thank you.
Pauwi na po tayo galing sa Sagada. At kumuha na rin po tayo ng mga larawan na sumasagisag ng unang pananamit ng ating mga kapatid dito sa mabundok na probinsya ng ating mga kababayang Igorot. Dito po natatapos ang ating paglalakbay, kaya't hinihiling ko po sa inyo na mag-subscribe, pindutin ang notification bell, mag-like, mag-comment, at i-share upang maging updated po kayo para sa mga i-upload ko pang mga kapaki-pakinabang at nakalilibang na mga video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli! Bye-bye!